Ay, gulong na ah.
Pinalawan na ko, makisama daw sa mga lalaki. Sino yon? Kuya yon? Kuya?
Kuya.
Kuya.
Oh, wow.
Kuya.
This is Kuya.
Who are they? Kuya. Kuya, wait. Kamo kasi ah. Kuya, wait. Kamo. Wait, kuya. Kamo kasi ah.
Wait, kuya.
Wala na. Wala na. Bilis nila. Wala na. Bilis nila oh. Wala si kuya. Kamo nga. Pagilid ka. Pagilid ka ba sasakyan? Sino yan, kuya? Wala na. Bilis na nila. Gusto niya makisabay. <laughs> Gusto niya daw ng kuya. Ha? Oo.
Anak, wait na lang.
Bakit?
Ano, ano, ano?
Honor X nine B.
Uy, ano siya?
Ay, napigsa. <laughs> Wala na si kuya. Oh. Tara na, tara na doon. Please. Oh, magbabay na kay kuya nga ron.
Bye-bye, kuya.
<laughs> Bye-bye daw.